Ganito kasi yan, bestie. Eh, wala akong kasalanan dito ha. Ang bruha kasing si Rika nagsumbong kay Tita Sara sa kondisyon mo. Nagulat nga ako nung malaman ko eh. Pero wala na akong magawa. Nakita ko na lang na nandito na sila Tita Sara sa hospital. Paano ba naman tong si Rika? Aray! Napasigaw si Rafi nang biglang hilain ni Rika ang buhok nito. Gaga ka. Ako naman ang itinuro mong salarin. Hugas kamay ka na naman. Putol ni Rika sa kwento nito habang hila-hila pa din ang buhok ni Rafi. Ano ba, bruha ka? Bitawan mo ang buhok ko, baka makalbo ako. Tili ni Rafi. Binitiwan naman ito ni Rika at matalim na tinitigan ng kaibigan. Napahagikhik naman ako sa mga ito. Kahit kailan talaga kung umasta ang mga ito parang mga bata, wala pa ring pinagbago. Ganito ang mga ito palagi. Akala mo nag-aaway pero ganito talaga sila maglambingan. May halong konting sakitan pero sanay na kami sa mga ganito. Maya-maya lang ng konti ay okay na ulit ang mga ito. Hindi ba pwedeng nataranta lang ako kaya ako napaamin ni tita? Tsaka maganda naman ang kinalabasan, di ba, bruha? Tsaka malay ko bang tatawagan agad ni Kuya Joey si Gio para magsumbong? Paliwanag ni Rika. Oo nga, alam ko naman yun. Pero ikaw ang unang nag-break sa promise natin kay Bestie. Tsaka... Sagot ni Rafi na hindi naman natapos dahil sinagot ulit ito ni Rika. Tsaka pabor sa'yo kasi nakikita mo din ang mga hot papa na friends ni Kuya Gio. At Kuya Joey, kapag pumupunta dito sa hospital. Putol ni Rika dito. Kapag ako talaga maasar sa'yo, bruha ka, isusumbong na talaga kita kay Tito. Pananakot ni Rika dito, na alam naman namin na hindi nito gagawin. Hays, bruha talaga to. Tinakot na naman ako. Sige na nga, kasalanan na nating dalawa. Tayong dalawa na lang ang nagsumbong kahit hindi naman. Maktol na sagot ni Rafi. Nagkakandahaba pati nguso nito. Tama na yan mga bestie. Hindi naman ako galit sa ginawa nyo. Pero di ba nag-promise kayo sa akin na kayong mag-aalaga sa mga babies ko? Bakit hindi nyo ginawa? Buti na lang hindi ako natuluyan. Kung hindi, mumultuhin ko talaga kayo. Biro ko sa mga ito. Agad naman namilog ang mga mata ng mga ito. Natawa ako sa reaksyon ng mga ito. Sabay kasi na tumingin ang mga ito sa akin. At halatang natakot. Alam ko kasi nakahinaan ng mga ito ang multo. Kaya naman ganito ang panakot ko sa kanila noong malubha pa ako para tuparin nila ang promise nila. Pero mukhang hindi naman nasunod kasi umeksena yata si Mami Sara. Bigla kaming natigilan sa pagkukulitan nang biglang pumasok si Gio sa kwarto. Nagulat ako sa itsura nito. May luha ang mga mata at napatda ako nang lumapit sa akin at niyakap ako sabay halik sa labi ko. Nabigla ako sa ginawa nito. Hindi ko alam kung paano mag-react. Biglang naging blanko ang aking isipan at pakiramdam ko biglang tumigil ang pag-ikot ng aking mundo.
Halos hindi ako makahinga sa sobrang higpit ng yakap nito. Nang bumalik ako sa aking wisyo, ay tsaka ko lang na-realize na mahigit isang taon na pala akong hindi nagtutoothbrush. Tiyak na pati laway ko napanis na. Nakakahiya mga beshi. Kahit ba tulog ako, nagawa kaya akong linisan or toothbrushan ng mga taong nag-aalaga sa akin dito sa hospital? Hindi ako sure doon. Pero ang hot talaga ni Gio. Nakakapagtaka ang ginagawa nito. Hindi man lang nandiri sa laway kong panis. Diyos ko, parang gusto kong matulog ulit sa takot na baka panaginip lang lahat ito. Ayoko nang matapos ito. Para akong nasa alapaap. Nakita ko din na tulala na napatingin si Rafi sa amin. Halos naman mamilipit si Rika sa sobrang kilig habang hinahampas nito si Rafi. Sana all! Narinig ko pang bigkas ng mga ito. Thanks God! Narinig kong bulong ni Gio sa akin pagkatapos nitong pakawalan ng aking mga labi. Naramdaman ko na hinahalik-halikan ako nito sa aking buhok at naramdaman ko din ang pag-uga ng balikat nito habang nakayakap sa akin. Umiiyak ba ang isang Gio Villarin? Tanong ng aking isipan. Kumabog na naman ang puso ko sa ideya na yon. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko. Ramdam kong init ng yakap ni Gio sa akin. Parang ayaw ko nang matapos ang pagkakataon na ito. Masaya ako sa mga yakap ni Gio. Lord, bakit mas marupok yata ang puso ko ngayon? Bulong ko sa aking sarili at natatakot ako dahil dito. Bahagya akong pinikit ang aking mga mata upang namnamin ang init ng yakap nito. May tumulo pang luha sa aking mga mata. Luha ng kasiyahan dahil nandito si Gio. Kahit papano nandito siya. Ayaw ko sanang matapos ang mga sandali na yon. Pero naramdaman ko na bumalik ang doktor. Agad naman ako kumalas sa pagkakayakap si Gio sa akin. Masuyo pa akong tinitigan nito at pinunasan ang luha na naglanda sa aking pisngi gamit ang mga kamay nito. Biglang kumabog ang puso ko sa paraan ng pagtitig sa akin ni Gio. Parang kakaiba kasi ito kaysa noon. Parang tingin na puno ng pag-aalala at pagmamahal. Parang may malalalim na ibig sabihin. Marian's P O V. Kami na lang dalawang naiwan ni Gio dito sa kwarto. Umalis na kasi ang aking mga kaibigan. Naiilang ako dito. Kanina pa kasi ito titig na titig sa akin. Nangingiti pa ito na parang kinikiliti. Ibang-iba ito ngayon. Sabi nga pala ng doktor, pwede ka nang kumain ng mga light foods. Gusto mo ba bilhan kita ng makakain? Wika nito. Umiling lang ako dito. Hindi ko alam kung paano ito kausapin. Bakit kaya nandito pa ito ngayon? Wala ba itong balak umuwi? Baka hinahanap na ito ni Ate Ayan. Kasal na kaya sila? Sa isiping yun ay parang gustong tumulo ng luha sa aking mga mata. Um, kamusta ang mga anak natin? Sabi kasi nila Rika, nasa mansyon daw ang mga babies. Tanong ko dito.
Maayos naman sila. Si Mommy at Daddy ang nag-aalaga sa kanila ngayon. Teka, gusto mo ba silang makita? Tanong nito sa akin sabay kuha ng cellphone. Lumapit ito sa akin at umupo sa silya na nasa gilid ng aking kama. Bahagyang sumikdo ang aking dibdib nang alalayan ako nitong sumandal sa headboard ng aking higaan. Itinapat nito ang cellphone sa akin, yung sakto lang para makita ko ang gusto nitong ipakita sa akin. Bahagya akong nangingiti nang masilayan ko ang dalawa kong babies. Ang gaganda nila. Hindi ko namalayan ang pagtulo ng aking luha. Sobrang saya ko na makita ang dalawa kong anak na malusog. Ang gaganda nila. Naramdaman ko na lang ang bahagyang pagdampi ng kamay nito sa aking pisngi. Pinupunasan niya ang aking luha gamit ang kanyang mga kamay. Sasabihin ko kina Mommy na dadalhin sila dito bukas. Don't worry, mayayakap mo na sila, sweetheart. Masuyo nitong wika sa akin. S- salamat. Pasensya ka na kung hindi ko sila maalagaan ngayon. Mahina akong sambit dito. It's okay. Tsaka magaling ka na. Konting tiis na lang, magiging maayos din ang lahat. Sabi ng doktor, therapy lang ang kailangan para bumalik ang dati mong lakas. Nakangiti na paliwanag nito sa akin. Sa ngayon kasi hindi ako makatayo at makalakad. Kahit nga paghawak sa mga simpleng bagay ay hindi ko kaya. Parang nawalan ako ng lakas. Siguro dahil sa tagal kong hindi nagamit ang aking mga muscle. Therapy daw ang kailangan para manumbalik ako sa dati. Pero sabi ng doktor, normal lang naman daw ito sa taong matagal nang nakaratay. Babalik din daw ako sa dati. Makakalakad ulit ako ng maayos at magagawa ko ulit ang mga nakasanayan kong gawin. Natatakot ako. Paano kung tuluyan na akong hindi makalakad? Lalong magiging walang kwenta na ako. Magiging lumpo ako. Hindi ko maaalagaan ang mga anak natin. Umiiyak kong wika. Shh! Tahan na. Hindi mangyayari yon. Akong bahala, okay? Masuyo nitong alo sa akin. Niyakap pa ako nito. Gio, please, kapag mangyari yon, huwag mo silang ilayo sa akin, ha? Hindi ko kaya. Umiiyak na pakiusap ko dito. Hindi mangyayari yon, sweetheart. Ipanatag mo ang kalooban mo. Alam ko ang sakripisyo mo para mailabas mo ng maayos ang mga anak natin. Kaya hindi ko hahayaan na mawalay sila sa'yo. Sa atin. Nakangiti na sagot nito sa akin. Pwede ka nang umuwi, Gio. Kaya ko na ang sarili ko. Maya-maya ay malumanay kong wika dito.
Okay lang, Marian. Gusto mo bang mag-C R? Halika, bubuhatin kita. Masuyong wika nito. Bahagyang napakunot ang noo ko dito. Naninibago talaga ako dito kay Gio. Masyado kasi itong mabait ngayon. Ba- baka kasi hinahanap ka na ni ate. Pabulong kong wika dito. Parang may bikig sa aking lalamunan habang binabanggit ang katagang yon. Nakita ko ang pagkagulat sa mukha nito dahil sa aking sinabi. Maya-maya pa'y ngumiti ito at masuyo akong hinalikan sa aking noo. Walang maghahanap sa akin. Alam ng lahat na kasama kita ngayon dito sa hospital. Nakangiting wika nito sa akin. Pe- pero baka magalit sa akin si Ate Ayan kapag malaman niya na nandito ka. Nag-aalala kong wika. Hanggat maaari gusto ko nang umiwas sa gulo. Don't worry. Hindi ako hahanapin nun. Never. Masuyo nitong sagot. Sige na, magpahinga ka na. Bukas may mga bisita ka. Gusto na nga nilang pumunta dito eh. Kaya lang sabi ko tomorrow morning na lang para maisama ang kambal. Pagkakwento nito sa akin. Talaga? Salamat, Gio. Gustong gusto ko na din silang makita. Teka, hindi ba galit si Mami sa akin? Kasi naglayas ako eh. Nag-aalala kong tanong dito. Malalaman natin bukas, sweetheart. Sa ngayon magpahinga ka na muna. Bawal ka daw mapagod, sabi ng doktor. Masuyong wika nito at maingat akong inalalayan para makahiga ulit. Napangiti ako sa sinabi nito. Nakaramdam ako ng excitement para bukas. Excited na akong makita ang aking mga anak, tsaka sila Mami Sarah. Sana hindi ito nagalit sa akin. Biglang sumagi sa isip ko ang aking pamilya, ang aking mga magulang, si Mommy at Daddy, tsaka si Ate Ayan. Alam kaya nila ang sitwasyon ko? Naalala kaya nila akong dalawin? Napabuntong hininga ako at biglang nakadama ng lungkot. Kailan kaya ako matututunang mahalin ang sarili kong pamilya? Regarding your mom and dad, uutusan ko na si Aaron bukas para papuntahin sila. Para sabihin sa kanila na gising ka na. Nakangiti na wika ni Gio. Marahil napansin nito ang biglang pagbago ng aking mood. Thank you, Gio. Nakangiti kong sagot dito. Hindi ito sumagot. Bagkus dinampian ako ng magaan na halik sa aking noo. Na labis namang ikinakilig ng aking atay at balon-balunan. Char! Pinilit ko na lang matulog. Malalim na din kasi ang gabi. Hindi ako dapat kiligin sa mga pinagagawa ni Gio. Kapag maging maayos na ako, iiwasan ko na ito ng tuluyan. Ayoko nang maging hadlang sa pagmamahalan nila ni Ate Ayan. Babaunin ko na lang ang lahat ng alaala na meron kami ni Gio. Masaya man o malungkot. Kailangan kong tanggapin ang katotohanan na kahit kailan hindi ako nito kayang mahalin. Gio's P O V.
Masuyo kong tinitigan ang mukha ng natutulog na si Marian. Nagulat ako sa tanong nito kanina tungkol sa amin dalawa ni Ayan. Hindi pa pala nakwento ng mga kaibigan nito tungkol sa amin ni Ayan. Nawala na kami. Magkaibang nararamdaman ko kay Ayan noon kesa kay Marian. Asawa ko pa rin si Marian. Yung divorce paper na pinirmahan niya noon itinapon ko na. Huli na kasi nang ma-realize ko na mahal ko na pala ito. Na-realize ko lang ang nararamdaman ko na pagmamahal dito nang mawala ito. Buti na lang at hindi pa huli ang lahat dahil hindi ko alam ang aking gagawin kung tuluyan itong nawala sa akin. Mas malalim ang pagmamahal ko dito, lalo na ngayong may dalawa kaming anak. Bubuo kami ng masayang pamilya. Ilang sandali pa'y nagdesisyon na din akong matulog. May sariling bed akong pinalagay dito sa kwarto ni Marian. Gabi-gabi akong natutulog dito para mabantayan at makasama ito. Safe naman kasi may mga bodyguards akong nagbabantay sa labas ng kwarto. Rotation ang duty ng mga ito. Kahit wala ako dito sa hospital, sinisiguro ko na may magbabantay ng mga tauhan ko, maliban sa private nurse na pinagkakatiwalaan ko na din. Kapag pwede nang ilabas ng hospital si Marian, uuwi agad kami ng mansyon. Doon na lang gagawin ng mga therapy na kailangan nito para tuluyan ng gumaling. Bukas ng umaga ko na lang uutusan si Aaron na tawagan ang pamilya ni Marian. Bilang respeto na lang din sa kanila. Kailangan din nilang malaman na gising na ang kanilang anak. Lagi din naman kasi nilang dinadalaw si Marian dito sa hospital. Pero hindi kami masyadong nagkakausap. Hanggang tango lang kami kapag nagpapang-abot kami. Para kasing nawalan ako ng gana sa pamilya ni Marian noong nalaman ko kung paano nila ito tratuhin noon. Si Aya naman ay hindi ko na nakita. Wala na akong balita dito. Ang kama video naman ito ay tuluyan ang nabura sa mga Pornhub sa tulong ko at ng aking mga kaibigan. Ayoko din naman na kumalat pa yon. Kahit paano may pinagsamahan din naman kami ni Ayan. At isa pa kapatid ito ni Marian. May magagawa naman akong paraan para hindi tuluyang masira ang reputasyon ng kanilang pamilya. Marian's P O V. Kinaumagahan. Nagising ako nang marinig na may umiiyak na bata. Agad kong inikot ang paningin at nagulat ako nang makita ko si Tita Sara sa gilid ng aking hospital bed na may kandong na bata. Iha, good morning. Kumusta ang pakiramdam mo? Nakangiting tanong ni Tita sa akin. Mami Sara, yan na ba ang baby ko? Tukoy ko sa batang karga nito. Yes, Iha. Meet Miracle. Baby Miracle, she is your mom. Masuyong wika ni Mami Sara sa baby. Bahagya nitong ibinaba ang baby upang makita ko ito. Maya-maya pa'y lumapit din si Daddy Russell habang karga naman nito ang isa ko pang anak.
Iha, ito naman si Baby Christian. Ang pogi niya, di ba? Wika naman ni Daddy Russell. Nang masilayan kong mukha ng kambal kong anak, ay agad na lumuha ang aking mga mata. Naiyak ako sa sobrang kaligayahan. Ang sarap sa pakiramdam ng makita ko ang aking mga anak. Ang gaganda nila. Akala ko hindi ko na sila masisilayan pa kahit kailan. Akala ko hanggang doon na lang ang buhay ko. Ang bait talaga ni Lord. Ang hiniling ko lang naman sa kanya noon ay iligtas ang aking mga anak sa aking sinapupunan. Pero binigyan niya din ako ng pangalawang buhay para makita at makasama ang aking mga anak. Ang mga anak ko. Sorry babies, hindi ko kayo naalagaan. Umiiyak kong sabi sa kanila. Oh no, iha. Huwag kang umiyak, baka makasama sa'yo. Pag-aalo ni Mommy sa akin. Hayaan mo. Paggaling mo, maaalagaan mo din sila. Basta magpalakas ka kaagad. Wika ni Daddy Russell. Dad, Mom, thank you sa pag-aalaga sa kanila. Thank you kasi nandyan kayo. I'm sorry sa hindi ko pagpapaalam sa inyo noon. I'm sorry. Humahagulgul kong wika sa mga ito. Iha, tama na yan. Huwag ka nang umiyak, okay? Hindi kami galit sa'yo, kaya huwag mo nang isipin ang bagay na yon. Naiintindihan ka namin. Masuyong wika ni Mommy. Ang bait talaga nito. Kahit kailan hindi niya ako pinakitaan ng masamang pag-uugali. Sa totoo lang sa kanila ko naramdaman ang tunay na pagmamahal ng isang magulang. Ipinakita nila sa akin kung gaano ako kahalaga. What happened? Tanong agad ni Gio nang makapasok sa loob ng kwarto. Galing ito sa labas at marahil ay nagulat kung bakit ako umiiyak. Agad itong lumapit sa akin at inalalayan akong makaupo. Pinahid ulit nito ang aking mga luha. Ewan ko ba ang sipag nitong magpahid ng luha ko. Masaya lang ako kasi nakita ko ang mga anak ko. Ang laki na nila. Wika ko habang nakatingin sa aking babies. Gusto ko silang hawakan. Gusto ko silang makarga pero hindi pwede. Hindi pa pwede dahil sa sitwasyon ko ngayon. Malungkot kong wika. Napangiti naman si Gio sa sinabi ko. Soon, sweetheart. Huwag kang magmadali. Kapag malakas ka na, magagawa mo na lahat ng gusto mo. Wika nito. Siya nga pala, galing ako kay Doctor Lee. Maayos naman na daw ang result ng test na ginawa nila sa'yo. Ibig sabihin nito pwede ka nang lumabas ng hospital, sweetheart. Wika ni Gio. Talaga, buti naman kung ganun. Mas maigi siguro na sa mansyon na lang si Marian tuluyang magpagaling para lagi siyang makakasama ng kambal.
Excited na wika ni Mommy. Iyan ang balak ko, Ma'am. Ang therapy naman pwedeng gawin sa mansion eh. Doon na lang siya magpalakas. Nakangiti na wika ni Gio. Nasa ganoon kaming pag-uusap nang biglang dumating ang aking mga magulang. Si Mommy, Daddy at Ate Ayan. Agad akong nakaramdam ng kaba nang makita sila. Sariwa pa sa aking isipan ang ginawa nila sa akin noon. Ang sabwatan nila Mommy at Ate Ayan. Ang pagtakwil sa akin ni Daddy. Oh, Helena, buti naman at dumating kayo. Tingnan niyo si Marian, gising na siya. Sa wakas, gising na siya. Bakas ang tuwa sa boses ni Mommy Sarah habang sinasabi ito. Agad naman na lumapit sa akin si Mommy at Daddy. Nagulat ako nang bigla akong yakapin ni Mommy. Umiiyak ito habang mahigpit akong yakap. Ganoon din si Daddy. Marian, anak, thank you. Thank you dahil sa wakas gising ka na. Umiiyak na wika ni Mommy. I'm sorry sa mga nagawa namin sa'yo noon. I'm sorry kung nakalimutan namin na dapat itrato ka din namin bilang anak. Madamdaming wika ni Mommy. Hindi ako nakaimik sa sinabi ni Mommy. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko ngayon. Hindi ko ito inaasahan. Siguro hindi lang ako sanay na ganito sila sa akin. Kahit kailan hindi nila ako niyakap ng ganito kahigpit. Tiningnan ko si Ate Aya na nakatayo malapit sa isang sopa. Nakatingin lang ito sa akin. Bakas ang lungkot sa mga mata nito. Pero nanibago ako sa itsura nito ngayon. Parang nag-iba ang aura ni Ate Ayan. Parang pumayat ito at tumanda ng ilang taon. In short, parang hindi na ganoon kasopistikada si ate. Nakalimutan na ba nitong mag-ayos? Dati kasi kung maka-aura ito akala mo laging rarampa sa fashion show. Nagtataka akong tumingin sa kanilang dalawa ni Gio. May tampuhan ba si Ate Ayan at Gio? Bakit parang hindi sila nagkikibuan? Kung makaasta ang mga ito parang hindi magkakilala. Hindi katulad noon na kapag magkita kung maglampungan akala mo wala nang bukas. Ano kayang nangyari? Para kasing may mali sa dalawa. Pero mahigit isang taon lang naman akong natulog ah. Hindi kaya sinasaktan ito ni Gio? Tiningnan ko si Gio na ngayon ay kandong na ang isa naming anak. Kinuha niya palang baby kay Mommy Sarah na hinehele nito. Wala sa sariling napangiti ako at nagtama ang aming mga mata nang bigla itong tumingin sa akin. Hindi ko akalain na ganito ito kalapit sa aming mga anak. Kung titingnan kasi parang sanay na sanay itong humawak ng bata. Agad kong iniwas ang aking tingin. Ibinalik ko ang tingin kina Mommy at Daddy na noon ay umiiyak pa rin. Sorry nang sorry si Mommy sa akin.
Ma'am, tama na po. Maayos naman na po ako ngayon. Tanging wika ko na lang. Ewan ko ba, hindi ako sanay na ganito sila sa akin.
Anak, magpalakas ka ha. Patawarin mo si Daddy sa mga nasabi sa'yo noon. Naging bingi ako sa lahat ng mga sumbong mo. Sorry, anak.
Wika naman ni Daddy. Ayos lang po yun, Dad. Naiintindihan ko po. Nakangiti kong sagot kay Daddy. Of course, sanay na talaga ako. Sinanay ko na ang sarili ko sa kanila. Kung totoo man ang pinapakita nilang pag-aalala sa akin ngayon, masaya ako. Pero kung kaplastikan lang ang lahat ng ito dahil nandito ang pamilya ni Gio, wala na ako doon. Sabi ko na nga sanay na ako. Sinanay ko ng sarili ko na masaktan.